Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang former number one pick and Rookie of the Year winner Ben Simmons ay nananatiling free agent hanggang ngayon. Wala ngang team ang kumukuha sa kanya. Interesado noon ng Knicks sa kanya, ganun pa man ay hindi nga gumagawa ng desisyon ng Australian player at gusto na mag-move on ng Knicks sa kanya dahil hindi nga siya star para hintayin ng team. Sa batang edad na twenty-nine years old ay posibleng babalik na lamang si Ben Simmons sa Australia para maglaro sa N B L. Hindi pa naman ubos ang kanyang oras, subalit pumapatak nga ito mga kaibigan at malapit na ang training camp. Kung may team man nga na naghahanap ng point guard ay mamimili lamang ito sa mga tulad nila Malcolm Brogdon, Russell Westbrook at sa kanya mismo Ben Simmons. At karamihan nga ng teams ay si Brogdon ang first option sa tatlong to. So napakabilis nga ng pagbagsak ng career ni Ben Simmons from being considered as young king na LeBron James mismo, ngayon nga ay tila ba mauunahan niya pa na mag-retire si LeBron. Ang training camp ay sa October one na, so halos isang buwan na lang nga ang meron si Ben Simmons mga kaibigan. Ngayon ay tumungo naman tayo kay Nikola Jokic. Ang Serbian star ay talagang seryoso nga sa darating na EuroBasket dahil ito na lamang ang kulang sa kanyang resume. Nakapagkampiyon na nga siya sa N B A. May tatlong N B A regular season M V P na siya na sa palagay nga ng madami ay dapat apat o lima ito kung patas lamang ang botohan at walang voters fatigue. May finals M V P na din siya. May silver and bronze medal na siya sa Olympics at madami pang ibang awards. Subalit isang bagay nga na wala pa siya ay ang EuroBasket medal. Halos lahat nga ng mga legendary European players sa N B A, Papa Dirk Nowitzki, Pau Gasol, Marc Gasol, Tony Parker at iba pa, lahat nga ito ay may medalya pagdating sa EuroBasket. Kaya naman tila ba isa na nga itong simbolo ng isang great European player. Arguably, si Nikola Jokic ang greatest European basketball player of all time at ang gintong medalya sa EuroBasket ang magsosolidify ng debate na ito. Malakas ang tsansa ng Serbia ngayon at sila nga ang favorite sa tournament na ito dahil kahit nga maliit lamang ang populasyon nila na six point five million kumpara sa Pilipinas na halos one hundred seventeen million na, sila nga ay nakapag-produce ng mga napakatinding players. Bukod kay Jokic ay sasamahan siya nila Bogdan Bogdanovic ng Los Angeles Clippers, Nikola Jovic ng Miami Heat, Nikola Topic ng O K C Thunder, Tristan Vukcevic ng Washington Wizards, Vasilije Micic ng Milwaukee Bucks at ilang pang European greats sa tulad nila Milutinov, Dobric, Petrusev, Marinkovic at iba pa. Expected sa Serbia ang podium finish. Anything less than that ay malaking disappointment na. So ang tournament na ito ay malaking bagay nga para kay Nikola Jokic at sa bansang Serbia. Dagdag nga ito sa napaka-impresibo niyang resume. Sa eliminations ay nasa pangkat nga nila ang host Latvia, Estonia, Czech Republic, Portugal at Turkey. Lahat nga yan malakas mga kaibigan. Sa palagay nyo ba ay maiuuwi ng Serbia ang gintong medalya?